Ngunit ano ang nakikita ko ngayon? Pagkatapos ako magretiro sa two thousand eleven, ang pinaglalaban namin sa bundok, mamatay-matay na kami doon. Limang beses na ako na-ambush. Ngayon, nakikita ko pa rin na walang pagbabago ang ating bayan. Marami pa rin ang abuso na nakaupo sa ating gobyerno. Ano ang gagawin natin? Kailangan lang ang peaceful na pagpapahayag ng ating kalayaan at karapatan. Kung hindi alam ng mga kapulisan, kung mga sign ako sa Davao, sampung taon. Doon nakikita ko nineteen eighty-one to nineteen eighty-four. Sa isang buwan, ang pinatay ng Sparrow Unit sa Davao ay thirty-eight policemen in one month. Walang lumalaban doon na kapulisan. Kaya kami napunta doon. Kasama ko ang Philippine Marines, third Marine Brigade ni then Colonel Biason. Ngayon, nakikita ko ang mga abuso ng iba sa atin na dapat ipagtanggol ang ating mga kababayan. Kaya nakakapanlumo ay ang pinaglalaban namin sa kabundukan ay nakikita namin na hindi pala ang tunay na kaaway ng ating mamamayan ay nasa kabundukan, kundi nasa kanayunan yung mga corrupt na officials sa gobyerno na pinababayaan lang natin. Kaya ngayon, panahon na at nakita na natin na ang corruption ay lumalala at ang karamihan sa atin ay nagbabaka sakali lang na matulog sa kanilang kabahayan. Sana naman ay makipagtulungan tayo para mawala na itong corruption sa ating bayan. Maraming salamat po.
Maraming salamat mula kay General Felizardo Simoy, retired General from the Armed Forces of the Philippines. At marami pa siya. Thank you, General Simoy, sa pagmamahal mo pa rin sa bayang ito. At natutuwa at nagagalak kami na kasama ka dito ngayon.
Sabay-sabay tayo! Lakasan natin!
Sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita, aking adhika, makita kang sakdal laya.
Sabay-sabay! Isa pa!
Kay sarap mabuhay sa sariling bayan, kung walang alipin at may kalayaan, ang bayan sinisiil, bukas ay babangon din. Ang silang ay pupula sa tilyas ng paglaya. One more time. Ibon mang may layang lumipad,
Lakasan natin!
Marcos Romualdez palayasin! Marcos Romualdez palayasin! Marcos Romualdez palayasin! Marcos Romualdez palayasin! Marcos Romualdez palayasin!
Marcos alis dyan! Marcos alis dyan!
Alis!
Sige, mayroong awitin, mayroong awitin na manggagaling sa ating pagmamahal.
Alis!
Sakasakali po, nalalayas na ang mga demonyo sa Malacanang at ang mga masasamang espiritu.
Palayasin!
Ito po ang awitin ng nararapat ayon sa batas. May otoridad na magpatakbo ng gobyerno sakaling bulok at walang katuturan at kontra sa interes ng mamamayan ang Pangulo ng Bansa. Isinasaad sa ating saligang batas, the Vice President can take over. And the Vice President can take over. And, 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 and the Armed Forces of the Philippines can recognize the Vice President to be the successor.
Constitutional successor! Constitutional!
Pamorningan na ba ito?
Opo!
Walang uwian!
Walang uwian!
Walang iwanan!
Walang iwanan hanggang bumaba si Bangag!
Ano ang ating boses? Bayan, bayan, bayan ko!
Bayan, bayan, bayan ko!
Di pa tapos ang laban mo!
Di pa tapos ang laban mo!
Gobyernong manloloko!
Gobyernong manloloko!
Labanan mo, itakwil mo!
Labanan mo! Itakwil mo!
With feelings more, bayan, bayan, bayan ko!
Bayan, bayan, bayan ko!
Di pa tapos ang laban mo!
Di pa tapos ang laban mo!
Gobyernong magnanakaw!
Gobyernong magnanakaw!
Labanan mo, patalsikin mo!
Labanan mo!
Marcos Romualdez, palayasin!
Marcos Romualdez, palayasin!
Marcos
Marcos Romualdez, palayasin!
Marcos
Romualdez, palayasin!
Sabay, sabay, sabay. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban.